So, kamusta kayong lahat guys? It's been a while. So, ngayon po ay nagbabalik ang inyong kaibigan, no? Maulang hapon sa ating lahat. At naway nasa mabuti kayong kalagayan. Mag-iingat po kayo sa maulang panahon. Napakalaki na po ng pagbabago ng ating panahon ngayon. Um, kahit karamihan ng lugar dito sa Metro Manila ay inu- binabaha. So, inuulan. Ga- Gayon din sa mga karatig probinsya, no? Mag-iingat kayong lahat. Nakita ko guys na halos karamihan eh apektado talaga. So, mag-iingat po kayong lahat at naway gabayan kayo ng ating Panginoon, no? Na ligtas kayo at walang masamang mangyari sa inyong lahat. So, sikapin natin na maging maayos ang ating mga kalagayan. And yun lang guys, no? Gusto ko lang mag-abot ng aking pangangamusta sa inyong lahat at ipinagdarasal ko ang inyong safety. So mag-iingat kayong lahat guys. Bye!